Unang serve, sisig. Pwede na ang aming mga sausawan. Si Ining lang ang nagkalamansi. Ang ganda ng picture niyo dyan mag-inay.
Nagpe-pray.
Una.
So yan guys. So yan guys, tayo yung aming mga in-order.
Kuya, may service ito. Daan, sige, sige.
Ah,
So yan guys, ang in-order namin, overload lomi, sisig, and chicken chami. Ang mura ng mura ng pagkain.
Mm.
Ano nay?
Mm.
Mura na to oh. Baka may take home pa kami niyan.
Tamo ring chami na rin magkano.
Ang, ang, ang mag-inay. Mm, sarap. Unang subo ni Ina. Nak, masarap. Mm, naku, mm, mm, enjoy na enjoy yung isa, oh. Siyempre, enjoy na enjoy kasamang inay. Namis.
Kaya pala ayaw ni Edgate nakikita yung chami.
Daddy, kakain ka na.
Yeah.
Masarap na. Ate, musan mo na ga? Antay mo na lang.
sarap.
Timusan natin.
Sarap ng lomi pag mainit, no?
Wala siyang timpla, inay. Tapos, siguro itong toyo na ito magpapasarap.
Parang ikaw ang magtitimpla, no?
Mm. Mm.
Natuloy na ang lomi mo.
Natuloy na sa tagal-tagal.
Masarap din.
Sarap. Mm. Ang buhos ni Daddy. Daddy, ba't di ka nagawa na sa'yo? Pahingi kami.
Doon ako na ako kainin.
Ah, may sili.
Hindi mo magugustuhan ko.
Maanghang na.
Mm.
Possibly kasi nasa ano yan eh.
Sa?
Nasa volcanic eruption ng Taal. So, ibig sabihin, pwedeng sumabog kahit anong oras.
Mm.
PHIVOLCS.
Hmm?
That is called PHIVOLCS of the of the Mayon ano, Taal Volcano, right? Bantayan niyo yung kita.
Hmm?
Sexy eh.
Pero madami nitong lugar na ito na. Ubos na yung kinain ni Ernie, hindi na na-video.
Paubos na din sa akin, guys. Kaya pala nakapost. Tayo na naman. Kagaling, no?
Hindi bale, marami pa naman.
Kagaling.
Kakain ulit yan.
Sabi mo,
Doon sa isang kinainan nyo, gayan din kalaki ang bowl.
Nine.
hmm,
Tapos ano siya? Dali nga natin.
Mataas ang topping.
mataas yung chicharon.
Ang chicharon niya na yung lalaki. Mm. Yung malapad.
Sariling gawa.
Hmm.
Ay, hindi ka kumuha ito.
Wala lang view na eh.
Mm-hmm.
Wala siyang view. Hindi mo magustuhan.
Nasa loob ka lang.
Nasa loob ka ng karinderya.
<laughs>
Di na ang mahal ay view.
So guys, okay naman yung pagkain nila dito.
Hmm. Sarap guys.
Sarap naman yung pagkain nila. Tapos maganda pa yung view. So,
Pwede na to eight, eight.
You can wait.
Ikaw.
For me, ten, ten or
wow, ten.
Wow, ang galing.
No, kay Ineng ten.
And I'm sorry because you're one to ten and I don't think so that you're speaking out loud to me right now.
Yun. Sabi ko na eh. Tay, tissue dali. Inaingat-ingatan ko kanina.
Nako!
So what's that in your dress right now, Mom?
Tumulo din. Sauce.
My God. Be careful with the salt.
Laundry na. Labada tayo bukas.
Monday, I will help you. Because Monday,
Ah, Monday daw.
Oh, ang galing.
because Monday, my brother is going to work right now.
At work. Sabi niya, me, hindi ka naman maglaba ngayon. Sa isang araw na tutulungan kita.
Klase kayo na sarap ang siling. Ang dami nakain kanin eh. Saan na yan eh?
Dalawa. Ay, kalahati.
Hindi, isa ina. Oh.
Sa kalahati.
Kalahati.
May kanin pa.
Sa kalahati ng kanin na eh.
And I don't think so.
Gusto mo dito ay sentendo ka, sentendo ka kami.
Well,
Diba, ten daw ang kanyang score, guys. Nasilan din niya, tsaka si inay. Kami ni Daddy, hindi masyado eh.
so I'm gonna be okay and never, never.
Masarap din ang iced tea.
Hindi masyado matamis, no?
Hindi, may lasa siya. May lasang iced tea.
Ito lang.
Anong lagay yung tissue?
Lagay ang tissue.
Oo, yan. Dapat inaano nila ito. Binabapuntahan sa vlogger.
Ayan na.
Hindi yung sila, sila nag-invite.
Oo. Doon sa atin merong vlogger na pagkain lahat ang kanyang ano.
Mm.
Taga Santo Angel pala.
Ah.
Tik tikman mo ito ba yung kanya? Parang tik tikman mo to. Nakita ko. Sa, kaya pala malimit ang vlog niya eh, ano.
Banda doon.
Oo.
Mali ang sinabi mo, Nay.
Hmm.
Tik, tikman, tikman mo, tikman mo to.
Oo nga, tikman bago mo to.
Oo nga, kaya pinagsama, tikman mo to.
Pinapanood mo yun, Bunso? Nagmumotor yun.
Oo, nakamotor.
Moto eh.
Nakamotor. Minsan nakita ko, minsan naglalakad kami papunta kay Ate Olive, ano.
May isa pa yung vlogger ah.
Hindi, hindi naman ako para mag-ano pa. Ay, tikman mo ito. Ano, para akong pansay. <laughs> Ayoko naman.
May isa pa yun na ah.
Kaya sabi ko, ay, taga rin pala.
Kami ng kalaban, ano?
Madalang na din siya mag-upload.
Mm. Sa upload kasi yun.
Kumita na naman yata siya, di mag-ano na lang siya ng ibang business, no?
Meron siyang ano, yung kainan din.
Oo. Ayun, oh. Ang ganda naman yung gano'n. Lalo't sabi nga Tito Sotto, magtatax na eh.
Ng si Soto, lahat ng tinak. Hindi alam yung mga ano sa babae, hirap na hirap. Mm. Uy, kakain pa ako, nilagyan mo na ng kutsara eh. Ay, tumalon ang sabaw.
Sana sisig.
Utay-utay kayo eh.
Sisig masarap din, no?
Mm-mm. Mura rin, one hundred plus lang arena.
Mura.
Kano tayo?
one hundred plus. Ito one hundred.
one seventy-nine ata yun.
Oo, parang gayon din.
Ito, two hundred. Yan, two hundred lang yan.
Oh? Mura din, no?
Mm, mura.
two hundred.
Magkano binayaran niyo?
six hundred something lang.
Ako'y wala eh. <laughs> Talagang ka kain na kain lang talaga ang sagot mo.
Mm, mura nga. Ako share para miski tayo eh lumabas eh ano.
Dalhin mo dito yung mga tita ko, Nay.
Hindi. Sino?
Sila tita, ano, sila tita Flor. Mga tita ko naman sila. Kaibigan mo.
Okay, kuha-kuha kayo din para tayo wala nang i...
Wala. La, lagi na lang ako ang mag-aano kung saan.
Naktenga toyo mo.
Hayaan mo sila kung saan nila gusto.
Hindi, mag-share ka lang sa ano, picture. O yung, wala nga kasi itong page eh.
Kala ko tayo pupunta kayo Santa Cruz.
Hmm?
Antipolo.
Antipolo? Kailan kayo pupunta Antipolo?
Eh, ngayon, ngayon daw October, hindi ko na alam kung kailan.
Rizal, Rizal.
Saan dadaan?
Yung, yung, ah, hindi, dito ang daan.
Sa ano? Oh.
Gawa ng dadaan naman yung taga Santa Rosa. Tapos pag uwi, dito naman ang daan.
O baka naman ang gusto nilang puntahan ay Vikings.
Hmm, hindi pala. Parang dito nga ang daan, pauwi ang daan ay doon. Gawa na nagrereklamo lagi na huli ng uwi.
Taga Santa Rosa, Alaminos, Laguna.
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 Pero mas maganda kung ano, pauwi doon,
Ay hindi, di gabi na uuwi. Eh, paano ang biyahe ng taga roon? Ay kami naman kung anong sasakyan ay di ano, di ba pwede naman. Oh, ang sarap na sarap talaga ang bedding are. Oh.
Dalhin mo dun sa ano,
Saan?
sa gusto ni Ining na falls.
Saan yun?
Pinaliguan natin, nang tayo nagpasaing.
Pinlac, sa Pinlac.
Ah, mm.
Hapinda.
Dapat na may two days sila.
Oo.
Oo nga, para madaanan mo yung iba.
Ang sarap. Hindi, sikip tayo, hindi tayo makasama. So, hindi tayo makasama. Sabi niyan, ikaw lang. <laughs>
Ikaw lang. Mga tita ko yun. Kaibigan yun na so don't talk to me when you're speaking all loud to me right now, Mom.
Nag-umpisa na kami itong, itong isang labas namin eh, ano, malapit lang, tigpa five hundred, hindi pa namin nagalaw.
Hmm.
Diba, meron kami isang kaeskwela mabilis bumunot.
Hmm. Dapat tayo ang eskwela natin ganun, daddy. Oo, eh.
Alam mo ako nagsuggest ng gayon, gawa ng ako may kaeskwela nga, ay dahil ko si Fernando to. Yung nagtatar- nagtatrabaho sa D S W D.
Bilis.
Ang bilis magbayad, nakakahiya din.
Ay, yung katabi mo yan nung kumain tayo sa ano na.
Gawa ng ano kami nagkaliraya eh, wala man lang nag-share eh, ang laki ng gastos, bumayad pa kami sa ganito, may videoke pa. May padala pang mga suman at kung ano-ano.
Na pero ano?
Ah, may nakakaluwag siya eh.
Ay nga lang, siya nga yung, siya nga yung nakakaluwag at gawa ng siyempre may trabaho.
May, so ibig sabihin kayong mag-asawa hindi kayo sasama pa Vietnam.
Hmm.
Kasi ayaw niya.
Kasama si Mami?
Ikaw baga.
Pag-isipan nyo na, pag-isipan nyo na kung hindi kayo sasama.
Nanghihinayang, nanghihinayang sa trenta.
Kung hindi kayo sasama, hindi ako ang sagot ni Tita Malet, hindi, sasama na lang ako kay Tita Malet.
Ay, ako man din ah.
Kasama tayo.
Ako hindi pwedeng hindi sasama.
Pag-isipan nyo, ha? Pag-isipan nyo.
Ako nga kaya sabi ko, yun, pareho na kami ni Mami. Oh. Sabi ko, paano naman ko
Pero sa Siargao, pwede na akong hindi.
Kaya nga, pwede naman puntahan nila next week yun. Ah, kasama naman sa Ate Kathleen. Oh, Englishin niya lalaan kami pag nakita kami.
Anak, ako tawang-tawa kay Kathleen.
Bakit?
Ay, hindi hindi maalam mag-Mandarin.
Oh.
Tapos nag...
Hmm, kita ako.
So yan guys, tapos na tayo kumain. Solve na kami.
Thank you, Lord.
Yan, si Ate Lolet, si Ineng, may take out pa kami para mamayang gabi.
May take out pa.
So hanggang dito na lang muna ulit ang ating video. Sa mga bago sa channel ko, please subscribe KaToto's T V, then pakihit yung ating notification bell para updated kayo sa ating mga video guys. Bye-bye!